Natuwa ang fans at followers ng aktres na si Julia Montes matapos ipahayag na gagawa ang aktres ng bagong teleserye na pinamagatang Saving Grace, ang Philippine adaptation ng sikat na Japanese series na Mother. Naging kawili-wili pa dahil makakasama ni Julia ang nag-iisang megastar na si Sharon Cuneta. Ang kwento ay tungkol sa isang guro sa paaralan, gagampanan ni Julia, na natuklasan na ang isa sa kanyang mga estudyante, si Grace, ay inaabuso ng kanyang ina. Pagkatapos ay nagpasya siyang kunin ang bata sa ilalim ng kanyang pangangalaga. Makakasama nina Julia at Sharon sina Janice de Belen, Sam Milby, Jennica Garcia at Christian Bables. Mas naging exciting pa dahil sa mga character na gagampanan nina Sharon at Janice na parehong naging ex ni Gabby Concepcion, ito ang unang pagkakataon na magsasama sina Sharon at Janice. Kung maalala, nung maghiwalay sina Sharon at Gabby Concepcion, naging boyfriend ni Janice si Gabby. Nung muling pinagsama sa isang pelikula sina Sharon at Gabby, nagkabalikan sila, hindi na naghiwalay na nauwi sa kasalan.
Cute. Gabby Concepcion, eh yun naman ang first love ko. Si Sharon actually apologized on T V na nahiya ako kasi parang feeling ko, sobrang liit na bagay para mag-apologize siya.